Mga boss, basahin natin to. So First Lady Liza Marcos mismo ang may hawak sa mga rice importers kaya hindi bumababa ang presyo ng bigas ayon niyang kay Zaldy Co. Grabe na ito, mga boss. Pati bigas hinawakan na nila <laughs> ni First Lady. Flood control project hawak nila ni Martin Romualdez. Budget insertion hawak ng mag-ama PBBM at <laughs> Sandro Marcos. Bigas na pagkain number one sa Pilipinas ng mga Pilipino, hawak na First Lady. Grabe. Saan pa nila dadalhin yung pera? Isa history ng Pilipinas, mayaman ang mga Marcos, mga boss. Kung totoo ito, ayon niya sa video statement na nilabas ni Zaldy Co, mga boss. Yan, yung si First Lady daw ang may hawak sa bigas importers. Grabe. Yung pangako ni PBBM na 20 pesos sa kanyang campaign ay hindi pa nasunod. Hanggang ngayon, 3 years na siya in service, mga boss. <laughs> Nagkaroon ng 20 pesos pero ibinenta nila sa mga piling lugar, hindi sa buong Pilipinas, mga boss. Eh, kahit na <laughs> may baha at lindol doon sa Cebu, eh, bininta pa rin nila ng 20 pesos na bigas. <laughs> Grabe na ito. Ano ba ang nangyayari? Lalong nagiging kawawa ang mga Pilipino at nagugutom. At kung totoo man ito, ay lalong yumayaman ang mga taong ito, mga boss. Hawak na nila lahat ang buong Pilipinas. <laughs> Kayo na, humusga, mga boss.